Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, and uh, Jupiter Virgos. Take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. So, kung hindi ka nakaka-relate sa mga sasabihin ko, okay lang yun. May mga next readings pa naman tayo. Kung gusto mo, pwede ka magpa-personal reading. Um, open ako sa personal reading ngayon. Madam P, ayan yung Facebook page namin. Pero, baka hindi mo ako ma-search. Kaya ang i-search mo ay hashtag Virgo Philippines sa Facebook. Okay? So, let's start. Ma-appreciate ko yung comment ninyo, heart ninyo, likes ninyo sa video na ito. Nagpapakita yun ng malaking, malaking, malaking suporta sa akin. So, pasensya na po pala sa boses ko. Hindi pa ako masyadong okay ngayon. Medyo may sakit pa po ako, no? So, yung simpleng heart ninyo, malaking bagay yun sa akin kasi nagaganahan ako mag-reading. And if you want to avail yung mga products namin, Unipre, ayan, sa TikTok shop, pwede mo yung i-search. So, yeah, let's start what we have here for the sign of Virgo. Check your Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. So, you do have here Five of Pentacles. Ayan. Five of Pentacles, this is showing to me as, uh, yeah, Taurus, Virgo, Capricorn. By the way, kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, hindi naman kita mapipilit. Pwede ka mag-next video. Yeah, Five of Pentacles, nakikita natin ito as a problem, financial problem. Yung iba sa inyo, pwede nakakaranas ka ng mga ganun ngayon. And, uh, clarify the Five of Pentacles. Yung iba sa inyo, pwedeng someone, maybe in the past, uh, left you or umalis, iniwan ka, or hindi, hindi ka winelcome, pwedeng ganun. Or, uh, hindi naging okay yung, yung nangyari sa inyo, pwedeng nagkaroon ng mga kaunting mga, uh, I, I can see separation, yan, sa inyo ng person na ito. And ito nagbigay ng lungkot sa'yo. So, yung iba sa inyo, may problema ka, you're moving on from this past. Clarify the Five of Pentacles for the side of Virgo. Seven of Wands, yan. You keep on fighting. Aries, Leo, Sagittarius energy. So, nakikita natin, nilalabanan mo pa rin naman. Pinupush mo pa rin naman yung sarili mo na gawain yung best mo, no? Eh, yung iba sa inyo nakakaranas ng mga challenges, may mga kaaway, kalaban dito with the Five of Wands. Pero, I mean, you can handle this. You can, you can handle this. I mean, magtiwala ka lang sa sarili mong kakayahan kasi kaya mo naman talaga to. Yung iba sa inyo natatakot lang or, you know, medyo nawawala na ng tiwala sa sarili. So, be mindful of that. Magtiwala ka sa sarili mo, kaya mo yan. Kung ano man yung mga pinagdadaanan mo ngayon, yung iba financial problem, kayang-kaya mo yan. Okay. So, Sino the person nakakonect mo pagdating sa love for the sign of Virgo? Okay, you do have here the Eight of Wands. Uh, Eight of Wands, nagpapakita ito at you could be dealing with someone na pwedeng may problem or may naging problem regarding, pwede nagkaroon ng problem sa inyo nito because of financial, uh, not financial, family matters. Okay, may kinalaman sa usaping pamilya. King of Wands is here. Pwedeng siya ay nasa mataas na estado ng buhay or yeah, it feels like yung person na to parang wala siyang pakialam or naramdaman mo sa kanya yung feeling na parang wala siyang pakialam sa'yo. But, and yung iba sa inyo, pwedeng iniisip mo, hindi naman ako iniisip nitong taong to, wala naman siyang pakialam sa akin, et cetera. So, ano yung emotion ninyo sa isa't isa ng person na ito? For the sign of Virgo. Six of Cups. I mean, nawala tong taong to, yung iba sa inyo binigay mo lahat. Or may mga ipinakita ka sa kanya, binigay ka sa kanya, sinabi ka sa kanya. Uh, Page of Swords. Yeah. Kahit papano, sabihin na natin inilaban mo or gumawa ka ng action regarding sa connection na to. But you know, uh, the Three of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn energy. So, yung iba sa inyo, there could be another person na involved. Three of Pentacles, Three of Swords. Yan. But, eh, pa, pwedeng yung iba sa inyo naging willing kang ibigay dito sa person na to <clears throat> lahat, or maybe willing kang mag-invest or pinursige mo yung sarili mong maging mas better na person dahil sa kanya. Pwedeng gano'n. So, ano yung emotion ng taong ito for you? Knight of Swords, yeah. Uh, I'm seeing a runner. So, pwedeng itong person na to, siya yung naging runner dito sa connection na ito. The Queen of Pentacles, let's clarify this. <clears throat> Seven of Swords, yeah, this person is walking away, umaalis, lumalayo. Hindi na siya na, <laughs> hindi siya naawa sa'yo. Okay, hindi siya naawa sa'yo. And if you will, if you will try na maghamol or manghimasok sa buhay niya, the energy here is like, um, I mean, imagine yourself being like the pulubi, no? Ah, uh, imaginein mo lang ha, ganito yung connection ninyo. And yung person na to is yung taong madamot. And then you are the pulubi. Kahit anong lapit mo dun sa tao, kahit anong explain mo sa situation mo, et cetera, eh, hindi ka niya kakaawaan, hindi niya ibibigay or hindi niya gag-, hindi siya gagawa ng action para, para sa'yo. Okay? Naiintindihan niya yung sitwasyon mo pero wala siyang pakialam. That's the energy. Sa ngayon, walang pakialam itong person na to. And the more na itatry mo yung sarili mo, na i-push mo yung sarili mo sa kanya, the more nalalayo lang siya. So, don't do it. Don't, don't beg sa person na ito. Okay? Huwag kang maghabol or huwag kang mag-beg sa kanya. Yung iba naman, they're, you're no longer begging, you're moving on. Diba? So, what will happen in the future sa inyong dalawa for the sign of Virgo? Ito pwede magkapalit-palit ang roles, ha? Nine of Cups, Temperance, the Queen of Swords. Once you'll have learned how to cut off the Queen of Swords, itong taong ito, Temperance is here, Sagittarius energy. Yung iba sa inyo, you would, you know, ah, you know, you don't need to wait any longer kasi Nine of Cups, options, paparating sila sa buhay mo. May mga options na dadating sa'yo. The ones na natutunan mong i-cut off itong taong to, magugulat ka na lang biglang magbabago, mababago ang buhay mo. Kasi may mga other options, hindi lang, kumbaga sa totoo lang, hindi lang siya ang babae or hindi lang siya ang lalaki sa mundo, okay? Open tong reading na to sa L G B T Q I A plus. So, whatever your gender is, hindi lang siya ang tao sa mundo. May iba pa. And I can see a lot of them coming here for you. Marami kang opin-, marami kang option, hindi lang itong taong ito. Once na natutunan mong i-cut off or lumayo it dito sa person na to. Yeah. And then I can see a person with money, Ten of Pentacles, Knight of Cups. And itong person na to ang kusang lalapit kasi nakikita ka niya as the Queen of Swords. Yung, kung yung person in the past sees you as like a pulubi, itong person na to, with money, with a lot better than the past, nakikita natin na itong taong to pasugod, pero i-, itong taong to, mas nakikita niya yung halaga mo, yung value mo. So, kung sino man itong past person, wag mo nang paghinayangan yung paglayo or pag-alis niya, pang, pag, pagbabaliwala niya sa'yo. Kasi may bagong person or may, uh, mas higit pa na person na dadating sa buhay mo. Okay. So, just keep on loving yourself.
I love you all, guys. Thank you for watching and bye-bye.